twenty-two thousand classrooms daw ang natapos sa loob ng nakaraang tatlong taon. Pero ngayong twenty twenty-five, twenty-two classrooms lang? Like, seryoso? Dalawang dosena lang sa buong Pilipinas? So ang tanong, ano nangyari? Ayon sa balita, mas natuon daw ang D P W H sa paggawa ng mga flood control projects. Pero, teka, ilang beses na ring lumabas na maraming ghost projects na flood control ang iniimbestigahan. So ibig sabihin, nababad ba sa flood control? O nalunod sa kontrobersya? Kung tutuusin, mas kailangan ng mga estudyante ngayon ang maayos na classrooms. Ang dami nang nagkakandahirap sa shifting schedules, siksikan sa loob ng silid, tapos twenty-two lang ang natapos sa isang taon. Nationwide eh yan ah! At ito pa, kahit mismong D P W H Secretary Vince Dizon, parang nagulat daw sa numero. So kung mismong nasa loob ng ahensya, nagdududa. Tayo pa kaya? Flood control projects ba talaga ang priority? O baka naman flood of funds na nauuwi sa ghost projects? Paano yung future ng mga kabataan kung ang inuuna ay questionable projects? twenty-two classrooms laban sa bilyon-bilyong budget sa flood control. Ikaw ka, Joe Facts? Ano sa tingin mo? Sino kaya ang tunay na nabaha? Ang mga proyekto o ang kaban ng bayan?